Mami? Hi, Mami! Sabi niyo raw po ay hatid ako dito ni Manong.
Yes. Dito na daw tayo susunduin ng daddy mo. Kakain tayo ng dinner sa labas.
Wow! Talaga po? Kaya po pala pinagbihis ako ni Yaya.
Hello? What? Cancelled? Are you kidding me? We spent weeks para lang magawa yung venue na yan. The flower arrangements, the garden pathways, even yung mga customized centerpieces. Lahat yan tapos na natin. Tapos, last minute, i-drop nila tayo? That's unacceptable.
Mami? Are you okay?
Mukha ba akong okay? A major client just canceled on us and I have to fix this mess. Pwede ba? Doon ka na lang sa labas maghantay. Sige na! Lumabas ka! Labas!
Di sila magkamukha. Hoy, Thalia. Naiisip ko lang, no? Bakit hindi mo kamukha si yung nanay mo tsaka yung kakambal mo?
Oo nga, sila maputi. Tapos ikaw, maitim. <laughs> Baka hindi ka talaga anak.
Oo nga.
Hoy! Anak ako ni nanay, no? Mana lang ako sa lolo ko.
Tama na yung tali.
Tara na nga.
Oh, ito oh. Dalawa sa'yo.
Uy, akin na lang yan.
Ating kapatid nga daw, di ba?
Eh, paborito ko kasi yan eh.
Sige na nga. Ang masama mo talaga. Lagi kang nagpapabili kay nanay.
Bakit ba? Di magpabili ka din.
Di mo ba nakikita si nanay pagod na sa trabaho? Dapat nga tinutulungan natin siya eh. Sana nga lumaki na ako para matulungan ko na si nanay.
Eh kasi, dapat, gano'n naman talaga mga nanay. Binibigay ang mga gusto ng anak nila. Mga magaganda pa nga yung binibigay ng mga nanay ng mga kaibigan ko sa kanila eh. Tsaka, ikaw pa nang nangingialam? Palibhasa kasi, paborito ka ni nanay.
Di ah, pareho nga tayo niyang paborito eh.
Hindi. Ikaw lang paborito niya. Siguro kasi, maputi ka kagaya niya.
Bakit ba ang kulit mo? Ang tigas talaga ng ulo mo eh, no?
Ah, ako pa talaga matigas ulo, ha?
Ah!